Gumagawa na sila ng pugad mga kahunter. Malapit na silang mangitlog. Kung naaalala nyo, nung December twenty-four, in-upload ko sila. Inakay pa. Sila yung inakay pa na in-upload ko. Yung sinusubuan ko pa. Ito na sila ngayon, malaki na. Mangingitlog na sila mga ka-idol, mga ka-hunter. Bait yan mga idol, mga ka-hunter. Yan ang katiyanan natin. Ito naman yung ano, pangkati natin. Matapang yan mga idol. Medyo napahingahan natin ng ano, mga ilang buwan. Kaya hindi masyado ano, nakapangati, hindi nakapangati tayo mga kanter. Matapang siya mga idol. I-hunt natin to ngayong uh, Biyernes Santo. Abang-abang lang kayo.